Ang itlog. Ba? Bibigyan ko kayo ng konting kaalaman tungkol sa itlog, mga idol. Magandang araw, mga sangkay, mga idol, mga kaibigan. Meron tayong pag-uusapan ngayon. Bibigyan ko kayo ng konting kaalaman tungkol sa itlog. May hawak ako ngayon na dalawang itlog. Itong kaalamang ito ay matagal ko nang alam. Ito ay sa panahon pa ng lolo ko. Alam mo naman yung mga lolo natin, matitindi yun eh. Membro kasi yun ng ano, asosasyon ng mga cock lovers, mga gamers. Dito sa aking, kasi meron ako dalawang inahin, nagbe-breed din ako. Ginagawa ko, itlog pa lang, eh, nililimitahan ko na yung pagpisa ng babae. Para malimitahan yon, itlog pa lang, dapat alam mo kung lalaki o babae. Itong ganitong sistema, 99.9% epektibo. Kaya kahit dalawa lang yung aking inahin, mabilis ako magparami ng lalaki. I-share ko sa inyo yung kaalaman na yun, kaalaman na ito, para hindi gaano dumami yung mga babae niyong alagang manok. So, dahil lalaki ang kailangan, di ba? So, mapaparami niyo yung mga lalaki manok. Ganito yon. Ito, may hawak ako dalawang itlog. Ayan. Pansinin niyo maigi. Magkaiba ang porma nito. Tingnan niyo maigi. Doon sa screen niyo, tingnan niyo yung bandang kanan ko. Patulis. Ito, ibig ko sabihin ito. Yan. Itong nasa kaliwa ko, babae yan. Nakita nyo, mapurol. At yung bandang kanan ko, ayan. Yan ang lalaki. Patulis, di ba? Tingnan nyo maigi, patulis yan. Oh.
Napakalaki ng pagkakaiba niya. Tingnan nyo maigi, oh. Ito ang lalaki na patulis. Ayan, tingnan nyo maigi, patulis. At tingnan nyo naman itong isa. Medyo mapurol, di ba? Lalaki itong medyo patulis. Tandaan nyo maigi yan. Ayan, oh. Ayan, kitang-kita na yan. Ayan, oh. Ayan. Kaya doon sa mga yung dalawang inahin ko, halos laging lamang yung lalaki na napipisa, ano. Minsan dalawa lang babae, isa lang. Hindi naman talaga ito 100% na epektibo, pero mas lamang lagi ang lalaki na mapipisa kapag ginawa nyo ito. Yung kaalaman na yan ay isi-share ko sa inyo dahil ako lang yata nakakaalam nito eh. So yung doon sa pangmaramihan na marami na yung mga inahin nilang paitlogin, na breeding nila. So may ulam nyo yung ibang itlog. May ulam nyo. Marami na rin akong nabigyan dito ng babaeng manok. Kasi gaya nga ng sabi ko sa inyo, ano, hindi 200%, pero garantisado na lamang lagi ang lalaki. Sa 10 na napili nyo na lalaki, ganito, patulis, ayan. Sumala man kayo dun, isa o dalawa lang babae dun. Mas maganda yung gawin nyo itong ganito kasi baka mamaya pagpisa nyo eh, sobra-sobra yung babae, di ba? Nililimitahan yung pagdami ng babae. Pero sa mga malalaking farm, yung mga nagbe-breeding talaga, eh, sadyang pinaparami yung mga babae doon. Mga giveaways ba? Binibigay nila doon, binibenta yung iba doon sa mga gustong magpalahi rin. Pero dito sa akin, matagal na, may 2 taon na yung inahin ko dyan, na dalawa lang talaga. Yung hindi ko kursunada na medyo mababa na ano, alam na yun. Ang ulam na yung iba. Kaya dito, noon, dumami yung mga babae ko, pinamigay ko yung mga iba. So yun mga ano no, mga cock lovers, mga tingnan yung maigi yan. Kasi sa isang tingin na lang, bigla ang tingin, hindi mo makikita ang pagkakaiba. Pero pagka tinitigan mo, makikita mo yung pagkakaiba. Ayan, ito sa kaliwa ko, ito. Ayan, makikita nyo. Wala kang makikitang tulis. Yun, mga idol, mga sangkay, mga kaibigan.
Ayan lang aking munting tip sa inyo. Ha? Hindi ito itlog nung ano, breeding ko doon. Kasi ngayon, hindi ako nagbe-breed ngayon. Kasi lugon yung mga manok, kaya kinulong ko yung mga inahin. Nung nakaraang buwan, may isang buwan na akong sisiw doon. Yun lang yun. Hindi na ako nagbe-breed uli. Kinulong ko sila. Kasi taglugon. Taglugon ngayon. Walang mga buntot yung mga alaga ko doon. So, yun. Ito lang yung aking munting share ko sa inyo ng kaalaman na namana ko pa sa aking, alam nyo na, yung ating mga lolo, di ba? The best yung ating mga lolo eh. So, yan, namana ko dyan. Kaya mas maganda yung alam mo, itlog pa lang, alam mo kung ano yung babae at lalaki. Nung nakaraang video ko, pinakita ko yun sa sisiw naman. Iba naman yun. Ngayon, itlog pa lang, alam nyo na dapat kung lalaki yung pinalilibliban nyo. Ha? Ayan, klarong-klaro ha. Ayan oh. Yung sa kanan ko, patulis. Yung sa kaliwa, malapad. O, ayan oh. Tingnan nyo maigi. O, di ba? Eh, pagpasensya nyo na yung kunti kong kaalaman. Kasi, alam mo naman tayong mga nag-aalaga ng mga hayop, lalo na sa manok, eh, importante ito na malaman nyo, itlog pa lang, kung alin yung lalaki at babae. Yun, God bless sa inyo lahat mga idol. Huwag nyo nga palang kalimutan mag-like, mag-comment kayo dyan, subscribe, at yung bell button. Napaka-importante niyan para ma-notify kayo sa susunod ko pang mga video. Yun. Sana may napulutan kayong magandang aral dito tungkol sa itlog. Bye-bye!